Dahan-dahan lang ha. Yeah.
Oops. Oops. Katakot pala pag actual mo nakikita yung asawa mo na ganito yung trabaho, no? Sus, Diyos ko. Ngayon yung nangyayari sa long weekend namin. Kami po ay walang long, long, long weekend. Pero meron <laughs> kaming long, long, long I-beam. So ngayon po is kasalukuyang nagtatayo sila ng I-beam. So meron ng dalawang I-beam na inaitayo. Ito. So magiging poste siya ng terrace namin. Andun yung aking masipag na asawa. Hi, bebe! Ayun, di ba? So, yan. Meron siyang dalawang, ano dyan, katulong sa pagpapatayo ng I-beam na yan. So, itong isang I-beam, natayo nila 3 days ago. Ito. So, medyo nahirapan sila that time kasi wala silang scaffolding. Okay. Ngayon, meron na silang hagdanan. Asa na yung hagdanan nila? Ayun. So, yan, nabili namin yan sa Ingco. Okay, so ito na, titignan na natin. Kasi magtatayo sila ng panibago para doon naman. Doon sa poste na yon. And then after dyan, kasi apat na poste, dyan naman sa gilid. Ito matatanggal na to soon. Yan, panoorin muna natin sila. So tignan natin ito. Close up natin. Yan. So yan, ayan, oh, nakatungtong na siya dyan. Yan, di ba?
Ay, lipat mo
Sa plate. Plate yan. Yan yung term niya, no? Tapos ito, winelding lang niya yan para maging hatakan. Itong tubo na to magagamit namin yan sa magiging hagdanan namin dito, yung paikot na spiral na hagdanan. Asawa ko din yung magwi-welding kaysa naman bibili pa kami, napakamahal. Siguro nasa mga 25,000 din kung bibili ka nung bakal na hagdanan dito, no? Para magiging access niya paakyat dito sa magiging terrace namin. So, ang kalat-kalat. Mahirap talaga magpagawa ng bahay kapag ka nandito ka rin nakatira. No choice ka, araw-araw kang kakain ng alikabok. <laughs> So, ang aming baby Munte, wala dito nakaparada. Andun siya, no? Andun sa kabila. Doon namin siya pinarada. But soon naman, after dito matapos, dito na rin siya. Ito talaga yung garahe. Ayan. Kaya namin palalagyan ng terrace, double purpose na rin para maging bubong ng aming sasakyan. Para maalagaan natin yung sasakyan na yun kasi regalo yun ng Panginoon sa amin eh. Yun yung pinakaunang riniregalo ng Panginoon na sasakyan namin. Ayan. Yan, tatlo pala sila eh.
So, winelding niya yan, yung patungan na yan, yung pinaka-base ng hatakan niya. Winelding niya para magkaroon ng ano dyan, pinakapundasyon ng malaking bakal na yan.
Sa pinakauna, habang tinitingnan ko sila, akala ko hindi talaga nila magawa na iikot yung bakal na yan kasi ang bigat-bigat talaga at <laughs> ang liliit ng mga katawan nila. O, tingnan mo, di ba? Tatlo na sila pero mga small but terrible pala. <laughs> Kailangan lang kasi nilang maikot yung hatakan dyan, yung kadena na yan, kailangan maipwesto doon sa tamang lalagyan ng poste, ayun.
Pag
Hindi naging madali yung pag-ikot nila kasi may disturbo dyan, yung wire na yan. May wifi, ayan yung wire na maliit na yan. Wifi yan siya. So, kailangan pang hatakin pababa ng asawa ko. So, umakyat muna siya. Pero at the end naman, naging successful rin yung pag-ikot nila. Ayan. So, sinimulan na nga nila yung paghatak ng I-beam.
Abot na yun siguro yun. Yeah, what's up? O, tita. Kaya yung bintana, papunta muna dito.
Punta muna yung mga bintana dito. So, ito na pala yung bintana dati na hindi siya naka-sliding. Pero ngayon tapos na yan. Naka-sliding na siya. Okay na tayo dyan. Pati ito naka-sliding. Hi, self! Pangit!
Okay, okay. Dahan-dahan lang ha. Yeah.
Oops.
Hindi dapat may magtutukod eh.
Yes po, ma'am.
Ay.
Yeah.
Iangat mo na konti. Malapit na. Oh, pinanggal. Bubuksan mo ito isa?
Oo, yan dyan.
Bubuksan ng palat eh.
Nabubuksan yan. Oops.
Katakot pala pag actual mo nakikita yung asawa mo na ganito yung trabaho, no? Sus, Diyos ko. Pero ano, nakikita ko naman siya na ano, na ganyan ang ginagawa. Yan, dinaig niya pa si Spider-Man at si Tarzan. Katakot naman yung trabaho mo na yan. Baka bumigay ang ano dyan, be.
Ano, okay na? Angat ko? Sige, ah, wait lang. Ibababa ko ng konti. Sige. Sige, i-lock mo lang. Yung isang tornilyo, isang ano. Yan, ano na yung isang tornilyo? Nakalawas na?
Hi, Sel. You're scary.
Hay naku, parang ako naman yung malalaglag sa mga ginagawa nilang pagguyod-guyod at paghila-hila. <laughs> Buti na lang, after ng mga paghila-hila na yan, ayan, sa wakas na itayo din nila yung I-beam. So, konting mga alignment na lang yan at saka adjustment. Ito na pala yung pinaka-last sa project namin dito sa bahay is yung terrace. Tapos na kasi yung aming kwarto, tsaka dun sa baba and then sa CR. So, sa awa ng Diyos, konting-konti na lang, mga 1 month na lang matatapos na. Thank you so much!